Good morning mga kadudong. Ito, mag-drive tayo. At sinamahan natin ang mga kids. At may pipickapin sila dito sa may Lake Mead and Lowe's. Lucy? Ayan, kaya ito, waiting waiting tayo rito. Ayan, mga kadudong. Hintay-hintay lang tayo. At ito, mag-video-video muna tayo habang naghihintay dito sa parking. Ayan, mga kadudong. Ayan. Waiting, waiting tayo rito at medyo mainit na sa Las Vegas. Ayan, mga kadudong. Waity, waity. Hmm. Dito tayo sa loob ng sasakyan. Naghihintay. Ewan ko kung anong oras matatapos. Kaya ayan. Weti-weti muna tayo. Ayan. Mamaya mag-drive tayo sa freeway para makita nyo ang pauwi sa bahay gamit ang freeway. Nasa ano tayo ngayon? Nasa north. Pupunta tayo sa south. Pauwi sa bahay, mga kadudong. Ayan. Tagal naman nung pipickapin kong dalawang to. Hmm. Kaya mga kadudong, hintay-hintay lang. Maya-maya ay uuwi na tayo sa bahay. Okay, antabay lang po mga kadudong. Pagpasensyahan nyo na at wala tayong vlog sa nakaraang mga araw dahil puro lang tayo sa bahay. Ito, Umalis tayo kaya ito, nakapag-vlog na naman si Dudong. Ayan, mga kadudong. Uh, maraming salamat po nga pala sa mga bago kong subscriber. Shout out sa inyong lahat at sa mga datihan ko pang subscriber. Shout out, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. <clears throat> At huwag po kayong magsawang manood ng aking mga i-upload na video, mga kadudong. Mga kadudong, ulitin ko, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa akin dito. Kahit nasa bahay lang tayo o lumabas tayo. Kaya at bago tayo nagpunta rito, idinarap natin si Mahal na Reyna. <laughs> Gustong gusto ng aking mahal na Reyna. Yan ang itawag nyo po sa kanya. <laughs> Okay, mga kadudong, antabay lang po at maya-maya ay uuwi na tayo sa bahay. At magpi-freeway tayo para mabilis tayong makauwi sa bahay. Ayan, mga kadudong, antay-antay lang po. Okay. Bye for now. Hmm. Kadudong, pauwi na tayo. Tayo na ang freeway. Uwi na tayo ng bahay. Yan. Pasok na tayo ng freeway. Stop. Hanap na tayo.
Washington. Ay, sa Los Angeles. ninety-five. Ano tayo? South. Punta tayo ng South Expressway. Yan ang freeway ng Las Vegas, mga kadudong. Yan, going to Los Angeles. Wala tayong kasama. Tayo lang. Yan, Los Angeles. Pauwi sa bahay. Yan. Mga kadudong. Let's go home. Spring Mountain. Mainit na. Mainit na sa Las Vegas. Ang luwag ng karsada rito sa Las Vegas. Hmm. Uh, konting ingat-ingat. Sahara na tayo. Sahara, Spring Mountain, Flamingo. Ayan. Nagpauwi sa bahay. Ayan, mga kadudong. Sahara na tayo. Exit tayo. Saan ba tayo exit? Flamingo?
Ayan, para makita nyo ang freeway ng Las Vegas. Ang laki. Ayan. Careful, careful lang mag-drive. Maraming, alam mo na, maraming mga driver dito. Kumbaga sa Pilipinas, kamote. Dito, sweet potato. <laughs> Kaya ingat-ingat sa pagdadrive sa freeway. Marami rin dito kamote. Speed Mountain na tayo. Ayan na sila. Traffic sa Las Vegas. Ay, ako. Dito na tayo, mga kadudong. Ito na, umpisa na ng traffic. Ano na tayo? Exit na tayo.
Isa na ng traffic. Yan, mga kadudong. Traffic, traffic. Sa freeway. Yan. Nandiyan ang ating stop. Ang daming ginagawang road. Daming kamote. Singit na singit. Ang daming sweet potato dito sa Las Vegas. Potato. Sige. Diyan tayo exit sa west. Concentrate tayo sa driving. Kami sisingit pa. Ayan, mga kadudong. Pogi ni Dudong. Ayan. Ayan si Dudong. Okay, heavy, heavy traffic. Caution, Lexus. Illusion. Tropicana. Isa na lang. Ay, exit na tayo. Yan ang freeway papuntang L A. Los Angeles, San Francisco, Los Angeles. Ito ang papunta. Ayan. Sapit na tayo umexit.
Ayan, ang kahabaan ng freeway. Ayos. Medyo traffic lang. Ay, ay, ay. Ayan, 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 ayan. Konti na lang. Lagyan natin ang sounds para hindi, hindi boring panoorin. Russell, susunod na. Exit na tayo. Traffic. So, pumunta ng L A. Ayan. Five hours. Approximately. Approximately. Las Vegas to L A. It's five to six hours. Depende sa traffic. Kaya, ayan. Somebody call. Hindi ako makasagot. Never mind. Kasi, yan, na construction, parang hindi ka-traffic-traffic. Lalagyan na naman ng ano, tulay. Na exit. Ayan. Exit na tayo. Ito, mga kadudong, nasa bahay na tayo. Ayan. Pasensya na kayo, naputol. Dahil sobrang init, namatay si cellphone. Kaya ito, mga kadudong, nasa bahay na tayo at nagpapahinga. Maya-maya, maliligo tayo. <laughs> Kaya ito, mga kadudong, time to shower. Hi! Yan po ang isang aking bibi. Ayan. Mga kadudong.
At tayo po ay magsa-sign off na. Salamat po sa pagsama sa araw na to. At mga kadudong, uulitin ko, maraming maraming salamat sa mga bago kong subscriber at mga dati kong subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo. At shoutout sa inyong lahat kung nasaan man kayong panig ng mundo. Okay. Salamat. Babush. Ay.